Good morning. Day 2 ngayon na gala namin ni Ate Ann. Part 2, day 2. <laughs> Part 1 yung nakaraan, no? <laughs> Pupunta naman kami ngayon ng Loakan. Tapos lakad-lakad ulit.
Lakad-lakad na naman. Tapos mamayang gabi, patay na naman. <laughs>
<laughs> Antok na antok ako kagabi.
Pagod na naman.
Tayo kumagang gigising, late din nagising. Mag-jeep muna kami.
Oo, jeep na naman.
Mamaya na lang ang taxi pag pauwi natin. Ay!
Kasi mamaya, ngayon may lakas pa, may energy pang maglakad.
Okay. Oo.
Mamayang gabi, wala nang energy. <laughs> Kaya taxi na kayo pa uwi.
Maalog yung ano ng camera, no? Shaky lang siya, no?
Hindi, tsaka kuya, mainit na rin.
Ay, ng taxi papunta. <laughs> Pabalik na lang yung lakad. Reserve na lang yung energy mamaya pag paakyat ng ano, bundok.
O mamaya,
<laughs> Kasi mataas na naman yung akyatin namin doon. <laughs>
reserve ang energy sa
Ganun sana. Ang ganda kasi yung location niya, ma'am eh.
Kaya nga, na tayo dun, oh.
Ah, opo.
Video ka na dyan. Oh. Yan, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Talaga hiniinano pa.
Ayun dito. Ang ganda na nun.
Yun po ma'am yung kapehan doon na yun.
Ay, doon po. Ay, ayun o. Ganda na siya.
Oh.
Hindi mo kita dito yan, oh. Ayun. <laughs>
Oh, yan.
Talaga nilapit pa ni kuya.
Maganda.
Para lang, ano.
Sayang din ma'am. Andito na po kayo eh. <laughs>
Ay, remembrance na. Tinaw kami ni Ate andito. Ang ganda ng view. Ang ganda, oh. Nasisilaw ako sa araw. Tapos, dati na andito, hindi namin alam kung saan kami dadaan sa ng entrance. Naligaw na naman. <laughs> Ay, doon yata yung daan natin, oh.
Kuya, saan daan ng kape? Ay, sa taas.
Ayun pa. Ay! <laughs> Ayun pala sa taas.
Tara.
Hindi na ako sa daan. Dito pala, oh. Doon, oh. Punta doon. Ay, ate, baka iba dito sa loob yung Camp Kawa. Nakakit kami sa taas. Oh.
And ayun na nga, dito na kami, nakarating na kami dito sa Greatwall Cafe. Yun o, ang ganda ng view doon. Paakyat pa lang, ay, bungad pa lang. Hininto ni Kuya kayo na no ate. Nagpicture kasi nandun kami sa taxi, tapos pinakita niya, ay bungad pa lang oh.
Nagana, Diana, doon.
Ano?
Upo.
Saan dito ate?
Upo, oo.
Ayan.
Ano?
<laughs> Picture muna kami. Habang hinihintay namin yung order namin. Kami ng pancake tsaka yung coffee. Dapat pagtimpla natin yung coffee. Tapos, dito kami umupo. Para nakaharap na doon sa view doon, no? Ayun, no? Harap na doon yung view. Habang kumakain ng pancake, tapos yung view mo, ang ganda, oh, bundok, nature. Tahimik dito. May nadatnan kami kaninang tao, pero sila pababa na kami, parating pa lang. Ngayon, solo na naman namin yung lugar. Oh, ayan, oh. Solo namin yung lugar ngayon. <laughs> Kain muna kami, tapos magkakape. Pagkatapos tawan to sawang picture. Pagkatapos ng picture, lakad kami mamaya kasi malayo lalakarin namin. Ate, busy si ate. <laughs> Lalakarin namin ni ate. Diyan o, dun, papunta doon. Ang layo nun, ang taas. Makikita naman natin yung sa isang araw naman. Ayan, pababa na naman kami yan ngayon. Tapos na magkape. Saglitang kape na. <laughs> Kasi mga halaman na sila dyan pataas dun, oh. Mapababa na kami. Awa, ate. Gusto pa punta doon ate, oh. Doon papunta doon, no? Ate?
Diana, yung lalakarin natin.
<laughs> Gusto ko saan doon pababa doon, no? <laughs> Ayaw na niya, lakad na kami. <laughs> Ayun, pagkatapos namin kumain, magkape, lakad na naman ulit. Tapos, stop na naman kami dito para doon sa magandang view. Ayan. Doon banda doon yung cafe na pinuntahan namin. Ito na, yung kalsada niyan, yun na yung end. As ayan yung view, makikita. Tapos yung ginagawa, ano ulit yung dito ate? Ginagawa yung kalsada?
Oo, pa ano sa
Galing ng Kennon Road. Papuntang Kennon Road. Naligaw kami kanina. Pagbaba namin kasi doon, may gate. Tapos ang ginagawa namin, pababa kami sana doon, titingnan namin. Buti na lang may dumaang tao. Tinanong namin kung nasan yung kape. Doon pa pala sa taas. <laughs> Ayun na si Ate Ann. Malayo pa yung lalakarin namin. Ganito kami pala nagko-commute. Tapos malayo yung pinupuntahan. Ayan yan, kailangan mo maglakad. Yan. Wala kaming payong, walang sombrero, init-init, lakad ng diretso. <laughs> Lakad ng diretso. <laughs> Pero ayan yung view. Shaky lang yan sa camera kasi naglalakad ako. Kaya medyo mauga. Pero post ko na lang yung nakuha ko ng maayos. Pati pala yung salamin ko, nakalimutan ko, te.
Huh?
May salamin ako doon, may shade. Lakad-lakad lang kami. 25, may napanood lang kasi kami sa TikTok. Naghahanap kami ng pupuntahan. Tapos nakita namin to. Abuti po daw kami ng mga 25 minutes na lakad. Maganda dito kung mayroong sariling sasakyan. Ang ganda mag-vlog dito, ate, o tayo lang dalawa.
Sige.
<laughs>
Sige, habang naglalakad ka.
Pag nasa town na kasi, nakataas yung kamay ko, nag-video ganyan sa oh ma, nahihiya ako pag ang dami-daming tao, tas titingin sila. Cellphone lang naman ginagamit ko eh. Paano na pag may camera ako, tas nakataas na ganyan yung kamay ko. Ang ganda ng view. Hihingal ako, <laughs> may hingalin. Yung sa bahay, wala akong exercise. Tapos bigla nang namasyal ka, lakad ka, akyat baba.
Hi! Wait niyo ako. Nag-aabang lang ako taxi. Nag-aabang lang kami taxi.
Parang solo mo lang yung kalsada. Lakad. May sasakyan. Tabi tayo. <laughs> Yun.
Ay, helicopters na.
Open na yung gate. Natawid kami ng airport ni Ate Ann.
Oo, eh. Habang dumadaan tayo, hindi ka pwede mag-stop.
Hindi, habang naglalakad na tayo, video mo lang.
Kaya nga, o, ikaw na mag-video. Hindi na ako mag-video. O, yan eh, start mo ng video.
Ayun na.
Yung mga private, ano yun, oh, helicopter.
Tawid kami ng, ayan. Pero okay lang ba talaga? Nag-video tayo dito, nakaganyan. Okay lang naman kumukuha. Basta ba walang hihinto.
Ang ganda te. <laughs> Ate. <laughs> Doon na kami sa airport. <laughs> Tatawid lang po kami.
Kikitawid lang kami.
<laughs> Tawid lang kami. Pwedeng dumaan. Meron din man nag-video dito, di ba? Kaya nga natin nakita na pwede dito, di ba? Pwedeng tumawid dito basta walang maglalandi na aeroplano. Sabi, hingal na hingal. <laughs>
Hindi kasi pwedeng ano, mag-stop.
Oo, dapat diretso lang. Lakad.
Mm. Kundi mapapagalitan kami.
Ang ganda ng view. Pwede kami ulit, palabas na. Ayan, natawid na din. <laughs> Tapos doon na tayo sa may arko mag-aabang ng ano, no? Ng jeep. Ay, naku. Naghanap akong camera kanina. Tapos, iba na nabili ko. Ayan. Camera hinahanap ko eh. Tumitingin ako ng camera. Camera tinitingnan ko eh. May gusto kasi akong camera. Tapos mahalo. Eh, nakita ko, di ko makita yung source. Ayan, nabili ko. Pabili ako ng de oras. <laughs> Make up.
Ano nga may dadaanan?
Ayan, ganun kami. Akit ulit kami. Sama sa ate Ann. Aso dyan eh. Yung may aso na. <laughs> Balik kami ngayon.
Dito kami ulit.
Hindi ko nabanggit kung nasabi ko kahapon na, di ba kahapon?
Ah,
Kaya umuwi tayo kasi alanganin. Alanganin kasi parang ulan. Sabi naman nila, ganyan lang daw talaga yung panahon paghapon, pero hindi naman umuulan.
panahon.
Pero kasi kahapon hapon, umaambon na. Kaya hindi kami tumuloy. Pumunta kami ng Cathedral tsaka ng SM. Pero hindi ko masyado na-vlog yung kahapon. <sighs> Hinga. Kaya ngayon, akyat ulit kami. Buti na lang aso nakatali.
Paghapon, oh.
Ang ganda ng view, oh.
Oh, kaya na maulap, akala mo uulan, no? <laughs> Akyat ulit. Oh, ayan. Lakad pa rin. Tahimik lang yung kalsada, oh. Lakad pa rin kami. Kaya nakakahinga, grabe. Ayan. Ating pa tong tarpaulin na to. Ayan. Sabi niya. Ayan nakalagay. <laughs> Congratulations. Sabi niya. You made this. <laughs> Ay. Kahapon, naglakad kami dito mainit. Ngayon makulimlim kaya okay lang. Mas okay ngayon, hindi ganun kainit. Tapos pag huminto ka, presko kasi humahangin. Ayun sa ate Ann. Sa likod ko. Medyo malapit na din. So, ayan, nakarating na kami ni ate dito. Kahapon, panay rock formation na te. Tapos ngayon naman, pine tree. Maraming pine tree dito. Ay, ito muna ako. Opo, tapos isa-set ko yung tripod para makapag video. <laughs> So, ayan. Dito na kami ni ate. Ayan yung view. Yung entrance dun sa likod. Dun kami nagpa-register. Tapos, ito sa likod. Ito dito. Food house. Ayan si ate. Ang ganda. Ay! Sinet up ko tong tripod para makapag-video ng maayos. Ayan.
Ang ganda, nakaka-relax dito oh. Tapos nung hindi mainit, makulimlim na. Hapon na din kasi. Tapos may mga upuan na sa likod. Ayun kay Ate Ann.
Binidyo mo na ba? Zoom mo na lang dyan. Okay. Pwede ka umakyat sa bato.
Ay, ito, nakarecord na din sa akin.
One.
Hindi na.
<laughs> Alam mo, <laughs> parang umintang.
Hindi na ako.
Ang bilis eh. Nangyari na ko.
Hindi na, dapat dito tayo. O, dito na ako pwesto.
O, dyan ka na lang. Diyan ka na lang.
Okay, te? Ay, ayun yun.
Kami na lang bang tao? <laughs> Ay, hindi pala meron.
Ate, pakipose. Ganda, matapos yung mahabang lakad din namin paakyat, narating din namin ito. Tapos dito naman may CR. Hindi naman ganun kalayo dun sa may entrance tsaka dun sa may food house nila. Ang ganda dito, nakaka-relax. Tahimik na tahimik.
Diyan, akyat ka doon sa bato.
O, te. Ayun, pinakyat na tayo sa bato. Ganda dito. Ay, sa taas, oh. Dito sa taas, kitang-kita na ano, oh. Ano sa tawag dun? Munguso na. <laughs> May totoo talaga munguso. Ano? Doon yung mga bahay na doon, oh. Saan ba to, ate, dito?
Pakikuha kami. Dito ka lang.
Ayusin natin. Ano natin?
Oo.
Halika,
Daan ba?
diyan muna.
Di ko alam saan ako aakyat ah.
Naka-video ka ba? Diyan?
Oh, hindi. Post na lang dito. Tapos screenshot. Bago na.
Dali. Yan, one, two. Ah.
Yung nalihop, lagay mo na doon.
One, two.
Pagkatapos namin dun sa kabila, doon sa may mga rock formation, mga pine tree dito. Dito naman ulit kami sa kabila. Ay, mga doon sa entrance. Kanina, nag-right kami. Ngayon naman, magmula sa entrance, pa-left kami, tas paakyat. Nakakapagod umakyat. Pero worth it. Malaki ng butas sa ilong natin kakahinga. <laughs> Dito yung mapagsa maayos.
Sobra.
<laughs> Ang ganda.
Ayan ang Halsema, oh.
Ayan. Pakita yung Halsema Highway. Kita kasi dito eh. Ang ganda doon oh, sa likod oh. Siguro, ay! Siguro, <laughs> siguro ito pag, ano, diba te, pag umaga, Sea of Clouds, pwede mo na rin makikita dito, no?
Kita mo?
Na-vlog ko na kasi eh.
Oo.
Pauwi na kami.
Uwi na kami.
Ay.
Kasi madilim na.
Kaya ganyan na yung itsura ng screen ko. Kasi madilim na. Ang saya dito, oh. Tapos kala mo dagat na yung nasa baba. Hindi, bahay-bahay lang dun.
Ganun pa ako para hindi ka madulas. Ganito maganda doon sa may ano?
Te.
Sa may
Sige, medyo madilim na pababa. Kanina ito pa ay akyat na yun.
So ano na to ha?
Yan. Pababa naman kami ngayon. Sige, te, mauna ka na, te. Nauutot ako.
So, yun na nga. Nakauwi na kami ni Ate Ana. Tapos pala, kanina pagkagaling namin dun sa Mt. Kalugong, na narating na kami ng Baguio. Pumunta kami ng Good Taste, pero sa Good Taste din ako nakapag-vlog kasi nga, lowbat na tong phone ko. Titipid ko ng battery. Tapos ito nga pala yung nabili ko sa SM kanina. Dahil wala na akong lipstick. Paubos na lipstick ko. Lip tint yun. Paubos na din. Bumili ako ng ganito. Yung Super Stay Matte Ink. Tapos, bumili ako ng ito. Sky High. Yung, ano to? Ayun. Waterproof mascara. Naghanap kasi ako yung hindi siya kumakalat. Tapos, itong Sky High na serum. So, maghihilamos ako ngayon. Ito mamaya. Mamaya niyan, ito itatry ko. Tapos, yung serum, lotion, ito yung nabili ko. Merong free na pouch. So, ayun lang. Magpapahinga na ako dahil gabi na. Tapos, bukas maaga ulit gigising. Kasi, pupunta kami ng Atok. Pupunta kami doon sa Sakura. So, ayun lang. Ang bilis ng araw. Parang kailan lang ako umakyat ng Baguio. Tapos, bukas, last na pasyal, sunod na araw, uuwi na ng Pampanga. At may pasok na naman ulit ng kinabukasan. So, yun lang. Thank you. Salamat sa panonood.